Takot ka rin ba sa gagamba? Papaano kung sabihin ko sa iyo na mayroon pala itong mutyang dala-dala na maaaring hindi mo pa nga alam at ngayon mo pa lamang narinig? Isang bertud na mahirap hanapin, subalit marami namang tinataglay na galing. Kaya kung isa kang antingero o mahilig sa mga mutya o kaya naman ay nais mo lamang ng bagong kaalaman, ang videong ito ay para sa iyo. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Takot ka rin ba sa ilang mga hayop at insekto? Kabilang na nga ang mga gagamba o spiders. At normal lamang iyan dahil ang ibang gagamba ay nangangagat nga o kaya naman ay nakakatakot ang hitsura. At ang pagkatakot mo nga sa mga gagamba ay tinatawag ring arachnophobia. Subalit kahit takot ka pa nga sa gagamba, ay batid mo ba na ang ilang lahi pala nito ay mayroong kakaibang mutyang daladala? Minsan ba ay nakakita ka na ng gagamba sa kisame o kaya naman ay sa dingding na mayroong daladalang animoy isang lalagyan sa kanilang tiyan na naglalaman pala ng kanilang mga anak o mga itlog? Minsan pa nga ay kinukuha mo ito at binibiyak at humahanap ka ng mga numero na mainam nga raw itaya sa loto. Maaaring ang gagambang ito ay isa na ngang wolf spider. Ang gagamba na mayroong tinataglay na kakaibang mutya. Ano nga ba ang wolf spider? Sa pangalan-pangalan nito na wolf spider ay tiyak na ito ay nakababahala na. Binansagan itong wolf spider dahil sa gabi ito lumalabas upang maghanap ng makakain. At sa tuwing matatamaan raw ng ilaw o liwanag ang kanilang mga mata, ito ay bigla na lang kumikislap o lumiliwanag gaya ng mata ng aso o mata ng pusa. Madalas rin silang pagala-gala lamang upang maghanap ng pwedeng maging pagkain. Subalit di gaya ng ibang gagamba, alam mo ba na wala silang sapot o hindi sila gumagawa ng mga spider webs? Kung kaya naman, pati ang kanilang mga anak ay dala-dala na nga nila.
Ang mga wolf spider ay naninirahan sa mga yungib, sa mga sukib o mga butas sa lupa o mga tunnel. Subalit, maitatanong mo na nga siguro, alin ba naman dito ang mutya ng gagamba? Ang gagambang ito ay karaniwang naninirahan nga sa mga yungib o mga tunnel ay may kakayaang bumuo ng isang bertud gamit lamang ang kanilang mga laway. At ito na nga ang kanilang natatanging kakayahan na imbes na gumawa ng sapot, ay laway ang kanilang ginagawa at ito ay nagiging bato o fossilize kapag laon. At kung sakaling makakita ka nito sa mga butas sa lupa, ay kunin mo ito dahil ito na nga ang mutya ng gagamba. Subalit ano-ano nga ba ang mga taglay nitong bisa? Ang mutyang ito buhat sa laway ng gagamba ay mainam na pang-akit ng swerte, sa buhay man o sa pagninegosyo. Mainam rin ang mutyang ito sa pakikipagkapwa-tao o kung ikaw ay isang influencer, public figure, o kaya naman ay politiko, upang magustuhan ka raw ng karamihan. Nakakatulong din ito upang makontra mo o masopla ang mga negatibong enerhiya sa iyong paligid. Hindi mo na kinakailangan pa ng orasyon para sa bertud na ito. Pasikatan lamang sa kabilugan ng buwan, ingatan at alagaan, ay magdadala na ito ng swerte sa iyong buhay. Parati itong dalhin saan ka man magpunta, isilid sa inyong pitaka o sa wallet o sa inyong mga bag. Subalit gaya ng lagi kong payo, ang lahat ng ito ay pawang mga gabay lamang at bisa buhat sa kalikasan na maaaring makatulong sa ating buhay. Subalit, nasa sa atin pa rin kung papaano tayo aasenso at papaano uunlad ang ating buhay. Magsikap, magsipag, at manalig at magtiwala lamang sa Maykapal. Takot ka ba sa ahas? Papaano kung malaman mo na sa kanila mo pala makukuha ang isang natatanging bato na maaaring magbigay sa iyo ng maraming kakayahan? Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay pag-usapan natin ang isang makapangyarihang mutya o bato na sa ahas nyo lamang makukuha o masusumpungan. Ang ahas, na siyang isa sa nakakatakot at makamandag na hayop sa kagubatan, ay pinaniniwalaan ding nagtataglay ng isang makapangyarihang agimat o mutya. Subalit ito ay hindi mo makukuha sa kanilang katawan. Ano nga ba ang bisa ng batong ito?
Kadalasan itong ginagamit sa pagpapagaling ng mga kagat ng ahas o tinatawag ding tawak. Ibinababad ito sa isang basong tubig upang ipainom sa nakagat ng ahas o ng iba pang makamandag na hayop sa gubat. Ang mutyaring ito ay nagtataglay ng kunat at kabal, kaya naman mainam itong pandepensa at anting-anting. Pinaniniwalaan din na sa tulong ng batong ito ay malalaman mo kung mayroong nakabaong yaman o ginto sa isang lugar, sapagkat kusa itong magliliwanag. Ito ay kadalasan ngang inihahalin tulad sa moonstone. Ayon sa mga antingero at mga nagtatangan ng batong ito, ay kusa raw yuyuko o susuko sa iyo ang mga nakakasalubong mong mga mabangis na hayop, lalo na ang ahas, sa oras na maramdaman nito na nagtatangan ka ng bato o mutya ng ahas. Kaya naman marami rin ang nagnanais na magkaroon nito. Subalit papaano nga ba ito makukuha? Ayon sa mahiwagang paniniwala at karanasan ng mga matatanda, sa oras daw na makasumpong ka o makakita ng dalawang matandang ahas na nag-aaway, ay bantayan lamang ito at hayaan na ang isa sa kanila ay matalo at magapi. Sapagkat sa oras na ito ay hahanap di umano ng lunas ang nanalong ahas upang makapagpagaling sa nagaping katunggali. Ang mga halaman na kadalasan nitong daladala ay mainam ding gamot at panglunas. Subalit pagkaminsan kung ikaw ay suswertehin o papalarin, ay may daladala itong isang bato. At iyon ang mutya ng ahas. Ito ay kanilang ginagamit upang makapagpabawi ng lakas at makapagpahilom ng mga sugat na natamo. Kapag ipinatong na ito sa katawan o sa ulo ng ahas na walang malay at pagkatapos ay umalis, agad-agad daw ay kunin ang bato bago pa tuluyang magkamalay ang natalong ahas. Ang mga pagkakataong ito na may dalawang ahas na nag-aaway ay bibihira lamang mangyari at kadalasang nagaganap ito sa mga may pangalang araw o sa panahon ng Kwaresma. Napakabisa ng mutyang ito, lalo pa at gagamitin lagi sa pagtulong sa mga nangangailangan. Takot ka rin ba sa ahas? O kahit sa mga simpleng uod na gumagapang? Kung gayon, ikaw ay mayroong ophidiophobia o phobia o takot sa mga ahas at iba pang kauri nito.
Madalas ngang kinatatakutan ang mga ahas dahil sa taglay nitong venom o kagat na maaaring magdala sa iyo sa peligro o maging sa kamatayan. Kaya naman isa ang ahas sa mga hayop na kinatatakutan ng lahat. Subalit ang ahas sa isang hayop na bahagi na ng maraming kultura, relihiyon at mga sinaunang paniniwala at tradisyon. Ngunit batid mo ba na ang ahas palang ito na iyong kinatatakutan ay mayroong isang natatanging batong tinataglay at mayroong natatanging gamit at kapangyarihan? Isang perlas na tinatawag ngang Nagamani o Snake Stone. Ano-ano nga ba ang mga taglay nitong bisa at bakit mayroon ito ang mga ahas? Halika at sama-sama nating alamin kung ano nga ba ang Nagamani. Ang ahas na iyong kinatatakutan ay marami rin namang pakinabang. Bagaman sila ay nagtataglay ng kamandag o makamandag, isa lamang ito sa mga pamamaraan nila upang ipagtanggol nila ang kanilang lahi o ang kanilang mga sarili laban sa mas malalaki pang mga hayop. Ang ahas sa isang hayop na bahagi na ng maraming kasaysayan. Ang ahas ay simbolo ng pagdadalang tao, pagsilang, at maging ng pagiging immortal. Para nga sa ibang kultura, ang ahas ay simbolo ng karunungan. Ang ahas ay isang simbolo rin ng tukso na naging bahagi na ng relihiyong Kristyanismo. At para naman sa ibang mga tribo, ang ahas pala ay isang espiritu ng kalikasan na nagsisilbi nilang gabay sa kagubatan. Kung managinip ka naman ng isang ahas, maaaring ito ay simbolo naman ng iyong pagyaman. Dito nga sa atin sa Pilipinas, ang balat naman o pinaglunuhan ng matandang ahas ay pinaniniwalaan ng isang mainam na pangpaswerte sa mga sugal kung makukuha mo ito habang siya ay nagpapalit ng balat. Subalit may isa pang lihim ng mga ahas, lalo na ng ahas na kobra. Ito ay sapagkat mayroon pala siyang tinataglay na perlas o mutyang daladala. Ang kobra na isa nga sa mga klase ng ahas na mayroong tinataglay na kamandag o venom. Ang kamandag na kanilang iniipon sa likod ng kanilang lalamunan o sa bahagi ng kanilang ulo, o kaya naman ay buntot. Ngunit kadalasan ay hindi naman nila nagagamit o naiibuga ang lahat ng kamandag na ito. At ito nga sa paglipas ng panahon ay maaaring mamuo Na tulad ng isang kristal o isang bato. Ang batong ito ay maaari ngang makuha sa mga buntot, subalit kadalasan ay sa ulo ng ahas. Kung kaya naman ang ilang mga tao na may malakas na loob ay nagagawang makakuha ng perlas na ito, ang nagamani o ang pinaniniwalaang mabisang gamit na panggamot lalo na nga sa kagat ng ahas. Kadalasang natagpuan ang nagamani sa mga kobra na naninirahan sa kagubatan ng Indonesia at sa kanang Malaysia. Ang snake stone o nagamani ay kadalasang kulay itim o kaya naman ay kulay asul dahil sa presensya dito ng kamandag o venom. At ayon sa pag-aaral ay napaka-rare pala na makakuha kayo ng kulay nitong asul, na kadalasan daw ay naroon sa mga matatandang kobra na nabubuhay sa kagubatan. Ayon sa mga nagtatanga nito, mabisa rin ang nagamani sa pagtataboy ng masamang espiritu o mga elemento. Narito kung papaano nila kinukuha ang perlas buhat sa ahas. Lubhang nakamamangha ang kapangyarihang taglay ng kalikasan. Ito man ay opinyon o sadyang may katotohanan, ay isa lamang ang sigurado na lahat ng nilikha ng Diyos ay may kanya-kanyang tungkuling ginagampanan sa mundong ibabaw. Kung kaya marapat din na atin silang irespeto at igalang. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong Bes para sa Bhes TV.